Ay, isang magandang araw po. Ako po si Papabens. Narito po ulit ako sa Wawa Dam. Sobrang lakas po ng ano ngayon, ng falls. Tingnan mo po. Yan ang falls nila ngayon, no? Sobrang lakas ng ano. Sobrang lakas ng tubig. Tingnan niyo po. Ay, shout out na po pala sa mga viewers, subscriber, sa lahat ng mga viewers. Narito po ulit ako sa Wawa Dam. Tingnan niyo po, makikita niyo yung mga kabundukan. Tapos, konti ngayon ng mga ano, mga naliligo, tingnan mo yan siya. Ang ano, yan, ang babaw ng ilalim ng tubig. Tingnan niyo po, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung oh, ano ng tubig, oh. Diba? Dati po yan, mababaw. Ngayon, ano siya, medyo malakas ang ano, malakas ang tubig. Pati ano siya, yung mga cottage, wala din. Pag ano lang naman sila, pag summer, yan. Medyo malalim ang tubig ngayon. Ang lakas po ng tunog na ano. Sige po, samahan niyo po ako. Kaya po, lakad tayo. Papakita ko sa inyo yung ano, yung ano ng, ito, sobrang lalaki ng mga bato dito. Sobrang lalaki ng mga bato. Ay, so dyan nga, para sa mga taga Mindoro dyan. Yan, ito po, ang lakas ng ano, lakas ng bulusok ng tubig sa falls. Ito po, oh. Ang lakas po ng bulusok ng tubig sa falls, kaya hindi pwede maligo ngayon. Ito po. Ito po yung mga tunnel. Ito siya, yung mga gilid niyan, mga tunnel. Uh, mga tunnel siya ng ano. Ito yung mga tunnel niya, ano. Inukit ng mga Mga hapon. Ito po, medyo madilim po dito. Ito po ako sa tunnel. Ito po yung ginawang daanan nila. Yan, parang, parang kuweba siya. Pero binutas nila yan ginawang daanan para makadaan po ang mga tao. Yan. Sige po, samahan niyo po ako. Ito po siya. Lagusan, tapos ito yung pinakang tunnel din nila. Yan, uh, ilalim din yung tunnel nila. Ito po yun. Yung ginawa nilang ano, yan, daanan. Ito yung papunta din ano, yan, falls. Yan, ito po. Ah, nasa loob, nasa loob po ako ng tunnel na ginawang daanan nila sa tagusan. Ito po, oh. Yan, lakas po ng tubig. Talagang ano, ang lakas ng tubig. Ito po, oh. Yan, nasa tapat na po ako ng tagusan ng ano, ng tubig falls. Yan ang pinakang falls nila, oh. Ang lakas po ng ano, daloy ng ano, ng tubig. Pinaka, hindi nyo marinig ang boses ko. Ito yung pinakang dam nila. Kasi hindi na ginagamit. Bawal na, bawal na pumasok. Kasi bawal na po kasi baka mahuli yung mga tao. Ganun. Ito po yung pinakang ano nila, pinakang dam. Yan. Yan ang pinakang dam nila. So, ito po, inokit nila yan kasi ito yung dam nila, dam. Yan. Ito yung dating ano, ito yung dating dam nila. Kaso hindi na ginagamit. Yan, ito po, ang lakas ng tubig, oh. Ano po. Dati po sa mga sa baba ng falls na yan, may ano, may mga cottage. Ngayon po, bawal na. Kasi nadadala ng tubig yung mga cottage nila. Kaya sobrang lakas ng bulotok ng tubig. Ito po. Ito po, oh. Ito yan, oh. Medyo, medyo ano siya, ito yung ginawang ano, ito yung ginawang daanan para makadaan yung mga tao. So yan. So mga inokit po nila yan, mga panel na yan. Ito, sobrang lakas ng ano, tunog ng tubig.
Sobrang lakas ng ano ng boss, ng tubig yan. Yan po. Sa galos-dos na ng tubig, halos hindi mo, hindi mo marinig ang usapan ng mga tao. Sa sobrang lakas po ng bulusok ng tubig. Alam niyo po, lakas ng ano. Pero talagang ano, sobrang ano, yung pinakang taas yun, yung taas yun, yung mga ano, pinakang ano ng mga bangka. Hindi na sila pwedeng lumabas dito. Kita nyo naman po sa aking vlog kung gaano ka kalakas ang tubig. Ano po, kita nyo po sa aking vlog. Kasi ano, kulay, kulay ano ng tubig. Parang ano, parang, parang brown. Parang brown na yung tubig niya. Ito niyo po ito. Sobrang lakas ng ano. Sige po, lakad po tayo. Tingnan niyo po. Pero ang lalaki ng ano, ng mga bato. Tingnan niyo po. Kasi sobrang ano dito sila na. Yan yung mga bato, sobrang ano. Tapos yung mga ano na yan, dinaanan ng tubig, okay naman. Pero medyo malabo siya.
Kasi yung mga lapis sa mayaman, nagmamadali lagi yan.
Kita nyo rin yan sa baba niya, may tulay kasi yan. Tingnan nyo siya. Kita nyo yung tubig niya. Lalaki ng mga bato. Tingnan nyo pa. Baba, baba na po ito ng ano, ng falls. May tulay kasi dito ang ginawa sila eh. O sige po, hanggang dito na lang po. Ako po si Papa Bens. God bless po and subscribe. Thank you, thank you po. Ingat po kayo palagi. Salamat po.